What is up, mga ka-etchas? Ready at excited na ba kayo sa laban ng Gilas? Samantala, lumapag na ang mga manlalaro at lahat ng koponan ay nandito na para maghanda. Nasilayan natin ang mga kilalang manlalaro at coaches, partikular na sa team ng Estados Unidos. Nakita din natin ang Filipino-American coach na si Coach Erik Spoelstra, Coach Steve Kerr, at ibang manlalaro sa bawat bansa na kalahok na dumating. Sa kabilang dako, inihayag na ng Gilas coaching staff at SBP ang Final 12 ng Gilas Pilipinas. As expected, kasama sina June Mar Fajardo, Kai Sotto, Japeth Aguilar, AJ Edu, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Scottie Thompson, Jamie Malonzo, Kiefer Ravena, R. Pogoy, Rhenz Abando at CJ Perez. Mga ka-etchas, sa tingin ko, ang lineup na ito ay isa sa pinakamalakas or pinakamalakas na binuo na Philippine team sa kasaysayan ng basketball sa Pilipinas. May average height na 6'5" at makikita natin na kahit ang mga big man natin ay mga agile big man at may experience na maglaro sa ibang bansa. Kung maaalala natin noong mga nakalipas na Philippine National Team noong 90s, ang mga sentro natin ay meron lamang height na 6'5" or 6'6", pero ngayon naglalakihan na ang mga sentro natin at pwede na makipagsabayan sa mga malalaking players ng ibang bansa. Mga ka-etchas, tandaan, hindi lang ito laban ng mga manlalaro, kundi laban nating lahat para sa ating bayan. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga updates at iba pang exciting na content tungkol sa basketball at iba pa. Maraming salamat sa panonood, and let's all cheer for a successful FIBA World Cup.